Kapag mapapasyal kayo dito sa amin sa Batangas at natikman nyo ang sinaing na tulingan, isigurado naman pong babalik-balikan nyo. Kasi sabi nila ang sinaing na tulingan dito po sa Batangas ay manamis-namis. Kasi po sariwa naman talaga kaya po masarap isaing. Kaya ngayong araw nga po ay nakakita ang aking asawa ng isdang tulingan sa palengke at naisipan niya pong magsaing ng tulingan. Sa halaga pong two hundred eighty pesos ay talaga namang sariwang-sariwa po. Kaya ito po at busy-busy siya sa pagsasaing ng isdang tulingan. Dati po ay hindi na namin ito binabalot ng dahon ng saging. Pero may nakapagsabi po na dapat po ay balutin ng dahon ng saging isa-isa para hindi magkapit-kapit o magdikit-dikit sa palayok. At kaya nga po ito po ang kanyang ginagawa. Ang aking pong asawa ay talaga namang gusto niya ay laging sinaing na isda kung maaari lamang kasi nagsasawa na daw po siya sa mga delikadong ulam na siya lagi niyang pang-ulam kapag nasa trabaho siya. At kaya nga po ito po ang kanyang ginagawa, ang magsasaing po ng isda sa palayok. Ang sinaing pong isda ay masarap kapag sa palayok lulutuin at sa kahoy lulutuin. Talaga naman pong lumalabas yung kanyang natural na lasa. At ayan na nga po, nilalagyan na po niya ng dahon isa-isa. Titimplahan lamang po niya yan ng asin. At syempre, ang isa po sa pampasarap sa sinaing na tulingan ay kailangan po nating lagyan ng taba ng baboy para po yung kanyang patis ay magkaroon ng konting mantika. Ayan po ang nagpapasarap. At pagkatapos po nating timplahan ay lagyan lamang po natin ng tubig at okay na. At ayan na nga po, sa loob po ng mga ilang oras, kailangan po ay matagal ang pagsasaing ng isdang tulingan para po siguradong labog na labog. At ayan nga po, pagkaraan po ng mahigit apat na oras ay luto na ang aming sinaing na tulingan. At ayan po, talaga naman pong ang lambot niya, pati tinik ay pwedeng kainin sa lambot. At tingnan nyo naman ang patis, talaga namang mamula-mula. At yung baboy ay ang sarap na rin po niyang kainin. Kaya po, eto, mapapadami na naman ang ating kain dahil sa ating espesyal na ulam ngayon na sinaing na tulingan.